Why you should buy realme C51? Yo, what's up guys? It's me, Jacob Alis. Isa ka ba sa mga taong naghahanap at nagpaplano na bumili ng bagong cellphone at namumroblema sa budget mo? Panoorin mo ang video ito. Why you should buy realme C51? Ito ang mga kailangan nyong malaman.
Dumating na ba?
Realme C51 has a 33 watts SuperVOOC charge, 90 Hz, 6.7 HD display, and 50 megapixel all dual camera. At hindi lang yon, ang Realme C51 ay naka 8 GB RAM na at 128 device storage. Kaya sulit nang gamitin ito at downloadan ng mga online games. Pagdating naman pala sa kulay nito, meron tayong dalawang available na kulay, ang carbon black at mint green. Kaya ano pang hinihintay nyo sa halagang 5,499 pesos, may bago ka ng smartphone. Kaya bili na.